Hi, thank you Lord. Daghang salamat. Kadali ra jud nahurot sa ako ang mga gulay. So niya planggana planggana na lang jud ni akong dala karon. Daghang kaayong salamat sa mga namalit. <laughs> Ah. Kasi ang ani ko magtinda, no. May ka may kauban nga mga pang joke-joke ja. Eh or istorya may muro marites. Unya pagkatima palit na mo. <laughs> So karon pa uli na ko kay may na may naa pa ko'y mission na isa. Hmm. Adto pa kog simbahan. Simbay sa tang muyo isa ta sa Ginoo, no. Kay mao man ginang ato ang importante sa atong kinabuhi ba. Nya pakatima magpractice pa ko. May naa pa ko'y kanang ngaw-ngawon nga kanang kanta. Kay kaning mag-alay-alay man ta pirmi og kanta nato sa simbahan ba. Kay hinaot ina kaluy-an ta sa Ginoo nga tagaan tang baskog lawas. Kaya ah lapok lagi. <laughs> Lapok lapok. Ay. Hurot na akong gipanghatag akong gulay. Bilis na hubos. Oh. Practice, practice pa. Pero walang problema kasi mga download naman na yun. Mabilis lang, mga tatlong ah, ano lang, tatlong balasa lang na kuan pag-practice, okay na. Kuha na. Kasi ano, with karaoke man siya. Dili taon ko maulaw, no. <laughs> Akong ipabalo sa inyo ba, di taon ko maulaw, no. Masiging nani akong tingog. Kanya kana na ah, mga awit pa ko sa simbahan. At kalakas gid taon sa akong loob. Ah, para nako. Mag-alay ko kanta sa Ginoo kay ang sa Ginoo man dili man kuan, dili man kay paangayanan sa tingog pa sa importante man na kay man na kay gialay sa iya nga para sa iyang kanta pa. So kada doro Domingo gid na may na may mga bag-o na kantahon sa simbahan. So kaya mo na nagdali jud ko. Kay magpractice pa ko.
So mao to ninyo mga guys, no. Daghang salamat sa inyong pagpanood. Ayaw tayo yun eh, i-scroll scroll lang akong video. Bago nyo i-scroll, magkuan siya, mag-share isa mo ba? O mag-comment. Nga mag-like po kuno hay. So mao to, bye-bye.